May niyog ba kayo sa bahay nyo? Tara, gawan natin ng recipe yan na pwedeng pang negosyo. Madali lang gawin ito dahil tatlong ingredients lang ang magagamit mo. Ready na ba kayo magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Mmm, sarap, tamis. Oh yes.
Gagamit tayo ng dalawang tasang kinudkod na niyog, one half cup powdered milk, at one third cup of sugar. Gagamitin ko yung aking non-stick kawali. Sa mga gustong umorder, nasa TikTok ko lang po ito. I-click nyo lang yung basket na nakakwadrado. Ilagay na natin yung asukal sa ating lutuan. Then, magbuhos tayo ng kalahating tasang tubig. Next, sinindihan ko na yung lutuan ko. Tuloy-tuloy lang natin itong hahaluin hanggang sa matunaw ito. one third cup ang ginamit ko, pero pwede nyo pang bawasan depende sa tamis na gusto nyo. Then, ilagay na natin yung kinudkod na niyog. Siyempre, kailangan natin lutuin ito. Then, yung powdered milk naman. Bale, nagtabi ako ng dalawang kutsara nito para may pambalot tayo sa coco balls nyo. I-mix lang natin ito mabuti. Lulutuin siguro natin to sa loob ng limang minuto. Kailangan kasi mabawasan ng pagkabasa sa mixture nyo. Continuous lang natin hahaluin para hindi masunog yung ilalim nito. Kung mapapansin nyo guys, medyo nawala na yung nagtutubig dito. Pero itutuloy pa din natin yung pagluluto ng ilang minuto. Sabi nila, ang mga babae, malalakas ang boses niyan. Eh bakit ang mga nagchichismisan sa tindahan? Kapag ako ang pinag-uusapan, nagbubulungan. <laughs> So, ilagay muna natin sa strainer para mapatuyo pa natin to. Medyo papalamigin din natin para madali lang ang pagbibilog nito. Then, gagamit tayo ng measuring spoon. Bale, half tablespoon po ito. Para pare-pareho yung size kapag binilog nyo. Guys, masarap itong coco balls ko. Kaya sa mga nagtatanong dyan kung anong itsura ng balls ko, maputi at magatas po ito. <laughs> So, ulitin lang natin yung ganitong procedure. Pwede kayong magdagdag ng niyog kapag napasobra sa tamis yung ginawa nyo. Then, balutan natin ng powdered milk. Kailangan sakto lang yung tamis ng coco balls nyo para hindi nakakaumay kapag kinain nyo na ito. Guys, kung hindi pa kayo nakafollow sa Facebook page ko, ito na ang tamang time para mag-follow na din kayo para ma-update kayo lagi sa mga recipe ko na pangnegosyo. Ilalagay ko lang ito sa cupcake liner. Kayong bahala kung anong klaseng lalagyan ng gagamitin nyo. Basta ang importante, nalaman nyo ang paggawa nito. Heto na ang ating Coco Balls. Try nyo na din ang recipe na to na pangnegosyo. Kayo nang bahala maglagay ng presyo kasi depende yan kung magkano ang nagastos mo sa mga ingredients nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.